Yun, at kami uuwi na. Uuwi na kami ni Yuhan. Yun tayo, ano. Na. Na. Tingin-tingin ka dyan sa camera, ha? Oh. Uuwi na tayo, no? Ayan ang kotse, oh. Naka-ready na yung kotse, oh. Red din, oh, red. Gaya ng buhok ko. Oh. Oh. Tayo. Ready, no? Ready na yung gamit namin. Papunta!
Alis lang, babagal niyo.
Una ka na?
Oo.
Ikaw nga ito mabagal eh.
Hello. Hello.
Hello guys. Hello guys. Hello guys. Tayo ulit. Ito ko na kasi tumingin sa... Ganda dito sa ano oh. Sa Quezon province oh. Talagang province na province. Oh. Oh. Out. Check. Check. Oh. Oh. Terno kami ano. Terno kami niyan. Terno yan ha. Ah. Terno kami niyan. Tatlo kami yan. Tatlo kami naka-gray. Oh ha. Tatlo kami oh. Sexy oh. Wow! Saan si Hangover? Ito na oh. Ito na si Hangover oh. Ah, ah, ah. Ah. Sino yan? Hangover yan oh. <laughs> Hangover. Alak pa. Ayan oh. Nakadalawang 4 yun oh. Gabi. Malakas din naman mag-inom eh. Nakadalawang 4. Ito yung balon dito guys oh. Makita natin yung mga balon dito. Ayan oh, yung balon oh. Lumang balon. Ayan ang balon oh. Tabi po. Tabi po. Quezon province yan. Ganda naman dito eh. Hindi ko na agad, hindi ko na video. Busy busy kasi. Agad nag-swimming sa dagat. Agad di langoy eh, no? Kain tayo? Kain tayo? Hello, ako si baby. Kain muna kami guys. Kakain ako. Kayo?
Kayo, ayoko. Sila Lito.
Ay sarap naman talaga ng ulam oh. May langgam pa yan oh. Kain tayo.
Parle, ito na oh.
With toyo.
Ito na, ayan oh.
Ito, kain din yung aso yun oh. Siomai oh. Siomai rice. Siomai rice. Sarap niyan boy oh. Sarap.
Ano?
Ayoko ng siomay.
Hangover. Tapos naka-sage pang ganito. Uy, lupit! Excited. Umalis eh, no? Oh, oh. Excited umalis siya, no? Excited kang umalis. Magkakape si Daddy. Yan, oh. Kakape tayo, guys. Kakape tayo. Ah, gusto mo ito? Anong agi? Alam mo ba yan? Ayan, oh. Kape yan, oh. Ayan, oh, kape.
Wala, may
Yay! Ano yung kape natin, guys?
Wala, iba na yung baso.
Frog na siya, frog.
Frog.
Frog na yung kape. Wala. Tayo sa kabila. Siyempre, dapat pag magiinom ka minsan lang, hindi ka nagkaka-hangover. Gusto na nga lang uminom, magkaka-hangover pa. Parang ano eh. Ay pa magbihis, ay pa maligo.
Sek, pagigib mo kaya ako ng ano, sa isang balde.
Oh. Pagigib kita ng tubig, teka lang ha. Wait lang. Gigib tayo guys, yung tubig dito sa balon. Para makakita nyo. Gigib tayo. Ito lang kasi magigib dito, men. Oh. Tubig pa pala to. Ayun oh. Salukin mo lang ganyan, oh. Oh. Ayun na. Ayun na agad, oh. Diba? Puno agad, diba? Ayun, nakabilis lang yun. Kaya puta na, ang bigat pala. Ang bigat. Grabe, oh. Tangina, oily na yung mukha ko. Sobrang init na dito. Tanghali na kasi oras, no? 7:35 na. Init. Ay, binasa nila yung ano dun, oh, para di maging alikabok. Lawak dito, guys. Ayun, dito, lawak, oh. Oh. Hindi na kasi makagala, eh. Ayun, oh, tubig na may tubig. May higop ng tubig. Para ilagay doon sa tubig. Vlog, vlog, hindi namang sikat. Kaya yun. Sa panaginip na naglalaro sa malipunan.
Hello, Quezon. Uuwi na talaga. Hindi man lang kami nakapagdagat na matagal. Hindi man lang nakapag-picture-picture sa dagat. Hindi man lang nakapag-video-video. Mga sunset. Talagang agad swimming eh. Agad.
Nagmeron din palang video dyan sa ano.
Ha? At yun na nga, nakaalis na kami.
Yung aircon mas malakas dito. Masarap na yung may.
Yun, babush. Mamaya ulit. Ano yan? Makalelon? Makalelon.
Ako tinagat mo ate.
Tangin na, na-stranded kami, boy. Papagawa kami, doon, oh. Ayun, oh. Masayad yung gulong namin. Tangin na. Stranded tuloy kami, oh. Tambay kami dito, boy, oh. Para na kaming pulubi. Saan bang lugar to? Ah, ano bang lugar to? Alam niyo ba tong lugar na ito? Na ang kainan. Tapos na ang kainan, busog na naman. Nakalak yan.